Ah, ito na. Yung birthday ni Bossing.
30? Magkano yun? Magkano yun? Ayoko nun, ayoko nun.
Number po.
Wala ba iba? Patingin na iba.
28.
Yan.
Aba, teka.
Nakakaintindi nga ito.
Pwede, ha?
Nilagyan pa ng kulay sa ilalim, tsaka may outline pa.
Oo. May shadow-shadow pa, oh.
Oo, mahusay ito.
Ngayon lang din ginawa yan?
Ngayon lang, Bossing, habang binibigay. Hindi pa nga kompleto yung binibigay namin. Tapos na siya. O, Tito Sen naman, Tito Sen.
Oo. O, magkano yan? Magkano yan?
Magkano to, Brad?
Oo.
Ay, 11 na lang po.
Hindi, ito to, ito to.
Ayun.
Magkano to?
20 po. 20.
O, sige, 20 mo.
20 po.
Okay, 20 mo kuya.
20 mo.
Kumita ka.
Habang ginagawa mo yan.
20, ah, sige. 20 mo. May kinabig ka. Wala.
Wala. Wala, wala ka.
Eh, kay Tito Sen, gusto mo ba?
Sisi.
Tito Sen, tinatanong ni Paolo, gusto mo raw ba to?
Ikaw, Paolo, huwag kang ano.
Ano yan?
Ito kay Tito Sen.
Ako, ano bagay sa akin? Tanong mo sa kanya kung ano.
Ito raw. Sabi ni Paolo, ito raw.
Wow. Huwag naman.
Puso, puso.
Eh, yan yun nandito eh.
May puso-puso pa yan parang...
Purple?
Palitan mo, Paolo! Palitan mo.
Anong pang kala mo sa
Ilalabas siya sa Senado yan.
Ah, mamaya, maisabi pa ni Tito Sen sa leeg niya yan eh.
Sa Senado.
Ano kala mo sa akin? Yung heart na lang, yung heart.
Wow.
Give back mula sa kasi.
Gusto pala.
Wala.
Gusto pala niya eh.
Nahiya. Nahiya lang. Ito na daw.
<laughs>
Nahiya lang.
Tito Sen! Tito Sen! May chance!
Ito daw, heart.
Nahiya na pala nung una. Kunwari napilitan.
Tito.
Sige na nga, yun na.
Ilalagay tito lang ha, tito.
Tito lang ha.
Tingin. Wow. Magaling mag-lettering to, ha?
Okay, maganda ha.
Joey naman, Joey, Joey.
Ano, gusto ko yung tunay kong pangalan.
Oh, pili ka muna.
Ay, ano?
Restituto Buenaventura.
Oh, yung kay Tito Joey, Restituto Beneventura. Ha?
Tandaan mo, ha?
Yun ang ilalagay mo, Restituto Beneventura. Ano?
Hindi kakasya yun.
Ah, pagkasyahin mo.
Hindi kakasya.
Gawan mo na paraan.
Para makikita ang talent mo.
Ito po.
Restituto Beneventura y Felipe.
Restituto, R-E-S-T-I-T-U-T.
Why do you want mahina sa spelling?
Restituto.
Resti, Purificacion,
Purifikasyon.
R-E-S-T-I-T-U-T-O.
Baliktaran, ha? Restituto.
Beneventura, Heart, Purificacion, Beneventura, y
Heart. Purifikasyon. Buenaventura. Y Recoletos.
Recoletos.
Ito.
Hindi Ticoritas, ha?
May ending ba yun?
Ano yung ending?
Byuda di Uy.
Uy,
Ayun, kasa yun.
Sexy lang yan.
Haba naman. Pwede yan sa mga eskwelahan.
Eh, illegal ka, illegal.
illegal ka, ganun, illegal.
Hindi naman po illegal.
Ano lang? Semi-illegal.
Kolorum po, kolorum.
Ah, kolorum, bossing.
Kolorum.
Saan na?
Pero hindi illegal, kolorum lang.
Oo naman, hindi naman pala illegal.
Eto na, nayari na. Di ba tapos?
Okay, tingin. Tingin, sige.
Kinabahan ka ba? Huwag may kulay ito eh.
Oh, ano yung gamit ng ano, pintura?
Ano yung gamit mo na yan?
Ang gamit mong pintura.
Ano po ito? Acrylic paint.
Madali bang matuyo yan?
Madali po. Mga 3 linggo lang po, tuyo na yan.
Tawagin niyo nga yun. Tagal pa sa ano ha? Pintura ng bahay ha?
Patingin. Baligtad. Oh, Restituto. Yung sa kabila. Buenaventura.
Galing.
Ba, teka.
Magkano yan?
Kano yan? Ano naman daw yun? Haba yan.
Ayan po, 25 na yan.
O, singilin mo kay Restituto.
Ah, sino ba yun?
Pabayaran mo kay Restituto. Kay Resti.
Hindi namin kilala yan eh.
Okay ma.
Yan po yung mapapanalunan. Yan na po mismo.
Oo, oh, ganyan ang itsura.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi mismo.
Baka sakali.
Kala ko po eh.
Eh, yan na yun.
Yan na po ba yun?
Oh.
Ay, hindi ko kasi yung anak ko dyan.
Akala ko pa yung
Model lang niya, model.
Opo, opo.
Oo. Oh, oh.
Bossing, saan po ba yung bahay na yan pag nanalo ako?
Wala.
Saan lugar po yan?
Saan daw lugar?
Saan?
Opo.
Sa Cotabato.
Cotabato po.
Okay lang.
Ah, opo. Okay lang po. At least hindi po sa Tawi-Tawi.
Oh, abangan mo ha.
Opo.
Abangan mo.
Opo. Abangan ko po.
Ay!
Abangan mo, July 30.
Hindi, para ayusin natin.
Alam mo kung saan? Totoo to. Sa Amaya Escapes, Laguna. Malapit sa'yo.
Saan po sa Laguna?
Laguna.
Hindi
Amaya Escapes nga sa Laguna eh.
Sandali. Tatanong ko muna.
Ah, oo.
Sandali.
Oo.
Calamba. Sa Calamba.
Oo, oo.
Ano?
Hindi ko alam yun, bossing.
Sakit.
Ba't hindi mo kunin sidekick yan, Jose?
May dyaryo ka ba?
Ito, bossing.
May dyaryo ka?
Babasagin yan! Babasagin! Huwag yan! Babasagin yan!
Diablo!
Eto, bossing. Ito.
Kaya pwede.
Nakikita mo ba to?
Opo.
Oo.
Malambot, di ba?
Malambot.
Hawakan mo. Malambot.
Opo.
Oh, saan mo ipapalo yan? Oh.
Okay. Sige. Okay, ito si Juanito. Thank you sa mga sa kitchen, ha? Thank you sa kitchen.
Pero may bayad po yung sayad.
Ano ba to? Hindi ba na nilibre, bossing?
Magkano?
Magkano yung kitchen daw?
Lahat, lahat.
Yung labor na lang po.
Lahat, lahat. Magkano?
Lahat, pati labor, magkano?
Mga 300 po, pati labor.
300.
300, pati labor.
Sige.
Kasi po, iba po pag rush bossing eh. Iba pag rush.
Ah, may rush ka sa'yo, bossing.
Soy.
Tatagayin tayo.
Magkano? Hindi, ako, madali naman ako kausap eh.
Sige.
Ano lang yun eh, hanap buhay yan, siyempre.
Oo.
300.
Opo, walang ano, walang
Oh.
Walang personal.
personalan.
Hindi nga, hanap buhay yan, naiintindihan namin.
Opo.
Okay, 300 ka mo.
Opo.
Lahat-lahat na yan.
Opo.
Sige, lista mo sa tubig.
Kumita ka?
Ano sasabihin mo?
May kinita ka.
Nye!
Umiyak ka, umiyak ka.
40,000!
Umiyak ka.
40,000!
Umiiyak.
Naiyak, naiyak, bossing.
Naiyak po ako. Natapakan niyo po yung paa ko.
Kasi naman si Jose, padyak na padyak.
Sige.
Kaya pala parang may bukol-bukol ako naapakan. Paa niya na pala yun.
Okay. Sige, tigilan na natin to.
Sabi mo kay nanay. Sabi mo kay nanay, nay.
Nay! Lahat ng kinita ko,
Hindi masabi.
Hindi maituloy.
Huwag mo na ganunin.
Yeah.
Porsyento ka lang, nay. Sabi mo.
porsyento ka lang, Nay. Malaki naman, malaki.
Malaki, malaki.
Congratulations, Juanito!
Salamat po. Salamat, Paulo.
Okay.
Salamat, Wally. Salamat, Jose.
Congrats, congrats.
Salamat, Bossing. I love you, Bossing. Wamwa, chop, chop!
Ayos, ayos. Thank you, thank you.
Hindi ako nagsisisi. Kasi, ano po siya, responsableng ama talaga. Lahat, lahat po binibigay.
Yes, oh yes. Yes, oh yes.
Dila-dila pa eh.
Ano, Kuya Jose? Ano, Kuya Jose? <laughs> Ano masasabi mo dyan?
Hindi abot. Hindi mo abot, no? Hindi abot. Sa kagaya ninyo, nangangarap din ba kayong magkaroon ng kapartner sa buhay ng matataas na tao? Kagaya mo, nagkaroon ka ng girlfriend na gano'n.
Ako tinatanong mo?
Hindi. Yun.
Ay, asan, asan, asan? Asan? Oh, kamusta? Yan, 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 yan. Oh, hello. Oh, ha? Oh. Ah.
Ano sabi? Nangangarap ko siya.
Medyo maliwanag. Kasi pinaliser ko na noon pa.
O, testingin natin. Tignan nyo nga si Jose.
Ayan, ayan, Nay. Takpan nyo tong isa. Takpan nyo.
Oh.
Ayan, ayan. Malabo?
Ano?
Ano? tingin nyo?
Gwapo ba? Gwapo?
Gwapo?
Gwapo pa.
Yan.
Pogi. Sige na.
Uy!
Malabo nga.
Patignan na yan.
Huwag nyo nang patingin, Nay. Okay na yan.
Patignan na.
Okay na yan, bossing.
Ah, okay na yun.
Magandang maganda.
Paano pa? Malinaw pa.
Maayos pa yun eh.
Malinaw pa.
Nakakakita pa ng gwapo. Ibig sabihin, malinaw pa yan. O, yung kabila, tignan nyo. Takpan nyo to. O, tignan nyo ako.
Tingnan niyo po.
O, tingin kayo, Jose.
Ha? O, lalong gumwapo.
Mas gwapo.
O, kita nyo? Sir. Uy.
Tulale.
Ang pogi mo, di ba? Ang pogi mo sa TV, tinititigan niya eh.
<laughs> Kaya pala doon nakatingin.
Yung girlfriend mo, mas mataas daw sa'yo.
Opo, noong 2007.
Tapos, nakilala mo siya.
Nakilala ko.
Nung naging kayo, kayo pa rin nung girlfriend mo.
Oo.
Iba ka talaga.
Iba ka, chick boy ka.
Hindi ka na napatay.
Kaya tingnan mo yung t-shirt ng asawa mo.
Hindi ka ba natakot sa t-shirt na asawa mo?
Hindi, <coughs> hindi ka. Oh, ano naman, lalo madilim dito, tay. Oh, niloloko mo.
Diet ka, taba mo na.
Niloloko mo ako. Pogi ka pala sa person. Eh, ang dilim eh.
Sabi sa'yo.
Kasi pogi ka pala sa person. Eh, ang dilim, wala nga kami makita.
Iba rin ang tao rito, Jose.
Ano, di malaman kung igagalang ko kayo o babastos ko kayo.
Oh,
Hello.